Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pagsapit ng Abril dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, ang kosmos ay naghahabi ng isang misteryosong tapiserya na puno ng mahika at hiwaga. Habang ang buwan ay sumisikat sa Gemini, maaaring maramdaman mo ang pagnanais na makipag-ugnayan at makipag-usap sa mga tao sa iyong paligid. Yakapin ang enerhiyang ito, dahil hinihikayat ka nitong ibahagi ang iyong mga saloobin at makilahok sa mga makabuluhang pag-uusap na tumutugma sa iyong mapanuring isipan. Ang iyong likas na kakayahan sa pagsusuri ay nagbibigay daan sa iyo upang makita ang mga detalye na maaaring hindi napapansin ng iba. Samantalahin ang pagkakataong ito upang palawakin ang iyong pananaw at matuto mula sa iba't ibang karanasan ng iba. Bilang isang Virgo, ikaw ay kadalasang tagapagplano ng iyong sariling landas. Ngunit sa araw na ito, ikaw ay inaanyayahang pag-isipan ang kagandahan ng pagiging kusang loob sa gitna ng estruktura. Maging bukas sa mga hindi inaasahang pagkakataon na maaaring magdala ng bagong pananaw at pag-unawa. Ang pagpapahayag ng iyong mga nararamdaman, kahit na ito ay hindi komportable, ay maaaring humantong sa mga makabuluhang pag-unlad sa pag-unawa sa iyong sarili at sa iba. Ang pagharap sa mga hindi komportableng emosyon ay maaaring magbukas ng mga pinto tungo sa mas malalim na koneksyon at pag-unawa. Habang tinatahak mo ang mga interaksyong ito, tandaan na ang kabaitan ay isang makapangyarihang lunas para sa iyo at sa mga taong iyong nakakasalamuha. Ang enerhiya ng araw na ito ay naghihikayat ng mga gawa ng habag, kaya't maglaan ng sandali upang magbigay ng init sa iba, kahit sa maliliit na paraan. Ang iyong mapag-isip na kalikasan ay may kakayahang magpasaya ng araw ng iba, ginagawa ang mundo na mas malambot at mas kaaya-aya. Ang simpleng ngiti o pag-abot sa isang kaibigan ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kanilang araw. Habang ang buwan ay patuloy na naglalakbay sa ilalim ng Gemini, yakapin ang dualidad na likas sa iyong mga iniisip at damdamin. Pahintulutan ang mahiwagang atmosfera ng araw na ito na magbigay inspirasyon sa iyo upang maging bukas at malaya sa pagbabahagi ng iyong mga ideya.
Magtiwala na sa pamamagitan ng pagbabalanse ng iyong matalas na pakiramdam ng tungkulin sa mga sandali ng pagiging mapagbigay, maaari kang lumikha ng isang kapaligiran na nagpapalusog sa iyong espiritu at sa mga taong iyong nakakasalamuha. Ang pagbibigay at pagtanggap ay parehong mahalaga sa pagbuo ng mga makabuluhang relasyon. Sa aspeto ng iyong kalusugan, ang araw na ito ay isang paalala na bigyang pansin ang iyong pisikal at emosyonal na kalagayan. Ang pagiging abala sa pakikisalamuha ay maaaring maging masaya, ngunit huwag kalimutan ang pangangailangan ng iyong katawan para sa pahinga at pag-recharge. Maglaan ng oras para sa sarili, kahit na ito ay sa pamamagitan ng maikling pagninilay o paglalakad sa kalikasan. Ang pag-aalaga sa iyong sarili ay hindi lamang nagpapabuti ng iyong kalusugan, kundi nagpapalakas din ng iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Sa larangan ng pag-ibig at relasyon, ang araw na ito ay nagdadala ng potensyal para sa mas malalim na koneksyon. Ang bukas na komunikasyon ay susi sa pag-unawa sa damdamin ng isa't isa. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, maglaan ng oras upang makipag-usap ng tapat sa iyong kapareha tungkol sa inyong mga pangarap at alalahanin. Para sa mga single, ang pakikilahok sa mga bagong aktibidad o grupo ay maaaring magdala ng mga kawili-wiling tao sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, na sumisimbolo ng paglago at bagong simula. Ang pagsusuot ng kulay na ito ay maaaring magdala ng sariwang enerhiya at positibong pananaw. Ang iyong maswerteng numero ay pito, na kumakatawan sa introspeksyon at karunungan. Ang pagninilay sa kahulugan ng numerong ito ay maaaring magbigay ng gabay sa iyong mga desisyon sa araw na ito. Para sa maswerteng gawain, subukan ang pag-journal ng iyong mga saloobin at damdamin. Ang pagsulat ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan sa pagproseso ng iyong mga karanasan at paglinang ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang aktibidad na ito ay hindi lamang naglilinaw ng iyong isipan, kundi nagpapalakas din ng iyong koneksyon sa iyong panloob na sarili. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang mga interaksyong naganap at ang mga aral na natutunan. Ang bawat pag-uusap at karanasan ay nag-aambag sa iyong patuloy na paglalakbay tungo sa personal na paglago. Tandaan na ang buhay ay isang serye ng mga koneksyon at pagkatuto. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa mga bagong karanasan at pananaw, patuloy mong pinapayaman ang iyong pag-unawa sa mundo at sa iyong sarili. Sa kabuuan, ang Abril dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima ay isang araw ng koneksyon, pagninilay, at Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.